Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Leo para sa Pebrero 26, 2025, sa araw na ito. Ang mga enerhiya ng sansinukob ay nag-aanyaya sa iyo upang pagnilayan ang iyong panloob na lakas bilang isang Leo. Ikaw ay ipinanganak na puno ng tapang, tiwala sa sarili, at likas na liderato, ngunit may mga pagkakataon kung kailan sinusubok ang iyong kakayahang manatiling matatag sa gitna ng mga pagsubok. Ngayon ay isa sa mga araw na iyon, isang pagkakataon upang ipakita kung gaano ka katibay sa kabila ng anumang hadlang na dumating sa iyong landas. Ang mga tukso at pagsubok na maaaring lumitaw sa araw na ito ay hindi lamang hamon kundi isang paraan upang ipakita kung gaano mo kakayanin ang bawat sitwasyon ng may dignidad at katalinuhan. Habang dumaraan ang mga sandali, pag-isipan kung paano hinuhubog ng mga ito ang iyong pananaw sa buhay at kung paano ito maaaring makaapekto sa iyong mga desisyon. Ang bawat hamon ay may kaakibat na aral, at kung paano mo ito haharapin ang siyang magpapakita kung gaano mo kayang ipaglaban ang iyong mga pangarap at paninindigan. Sa halip na tingnan ito bilang isang pabigat, isaalang-alang ito bilang isang hakbang patungo sa iyong patuloy na pag-unlad. Ang tapang ay hindi lamang nasusukat sa lakas ng iyong tinig kundi sa tibay ng iyong loob, at ngayong araw ay isang pagkakataon upang ipakita kung gaano ka kahanda sa anumang darating. Ang Leo ay isang palatandaan ng araw, nagniningning, puno ng sigla, at laging handang humarap sa mundo ng walang takot. Ngunit kahit na ang pinakamatingkad na bituin ay nangangailangan ng panahon upang muling sumiklab sa buong ningning nito. Kaya naman, ngayong araw, mahalagang bigyan mo ng oras ang iyong sarili upang suriin kung paano mo pinangangalagaan ang iyong sariling kalusugan, kapakanan, at emosyonal na estado. Hindi ka palaging kailangang maging malakas sa paningin ng iba. Ang tunay na lakas ay matatagpuan sa kakayahang tanggapin ang iyong kahinaan at gamitin ito bilang inspirasyon upang maging mas mabuting bersyon ng iyong sarili.
May mga oras na mas mabuting huminto at muling balansihin ang iyong sarili kaysa itulak ang sarili sa hangganan ng iyong kakayahan. Ang pagpapahinga ay hindi tanda ng kahinaan, bagkus ito ay isang mahalagang bahagi ng proseso ng iyong patuloy na paglago. Ang pagbibigay ng oras sa sarili upang magmuni-muni, magpahinga, at alagaan ang iyong emosyonal na pangangailangan ay magbibigay sa iyo ng bagong sigla upang harapin ang mga hamon na darating. Sa kabila ng iyong likas na pagiging palaban at matapang, tandaan na may halaga rin ang pagiging mahinahon at may kakayahang unawain ang sariling damdamin sa paggalaw ng buwan sa ilalim ng impluwensya ng Aquarius. Ang iyong kaisipan ay maaaring dumaloy ng malaya at may kasiglahan. Ang koneksyong ito sa enerhiya ng hangin ay nagdadala ng inspirasyon at nagpapalawak ng iyong malikhaing pananaw. Ito ay isang magandang araw upang isaalang-alang ang mga bagong proyekto, makilahok sa mga brainstorming session, o makipagpalitan ng ideya sa iba. Huwag kang matakot na subukan ang mga hindi pangkaraniwang pananaw, sapagkat dito mo matutuklasan ang mga rebolusyonaryong ideya na maaaring magbukas ng bagong landas para sa iyo. Gamitin ang pagkakataong ito upang makipag-ugnayan sa mga taong maaaring makatulong sa iyo upang maisakatuparan ang iyong mga pangarap. Ang mga ideyang tila imposible noon ay maaaring magsimulang magkaroon ng hugis ngayon. Ang Aquarius ay isang palatandaang malaya at mapanlikha, kaya ang impluwensyang ito ay maaaring magbigay sa iyo ng kakaibang pananaw sa mga bagay. Kung dati ay tila limitado ang iyong mga posibilidad, ngayon ay maaaring makita mo ang mas malawak na saklaw ng iyong potensyal. Samantalahin mo ang pagkakataong ito upang palawakin ang iyong imahinasyon, ipahayag ang iyong mga ideya, at gawing realidad ang mga pangarap na matagal mo nang iniingatan sa iyong isipan habang dumaraan ang araw. Mahalagang manatili kang may kamalayan sa iyong paligid. Bagamat puno ng potensyal ang araw na ito, may mga pagkakataong maaaring maging mapanlinlang ang enerhiya ng kapaligiran. Hindi lahat ng pagkakataon ay dapat mong sunggaban ng walang malalim na pagsusuri. Maging mapanuri sa bawat desisyon na iyong gagawin, lalo na sa mga aspeto ng buhay na may malaking epekto sa iyong hinaharap. Ang pagiging maingat at may direksyon sa bawat hakbang ay magbibigay sa iyo ng kalamangan upang maiwasan ang mga hindi inaasahang suliranin. Ang Leo ay may likas na tiwala sa sarili at minsan, dahil dito, maaaring mapadalos-dalos sa mga desisyon.
Ngunit ngayong araw, mas mainam na ipagpaliban ang anumang mahalagang desisyon hanggang sa lubusan mong nauunawaan ang lahat ng aspeto ng sitwasyon. Ang pagiging maingat ay hindi nangangahulugang takot kang sumubok. Sa halip, ito ay tanda ng katalinuhan at kahandaang tiyakin na ang bawat hakbang ay patungo sa tamang direksyon. Sa mas personal na aspeto, bakit hindi mo subukang dalhin ang liwanag sa iyong tahanan sa pamamagitan ng pagbabago ng iyong kapaligiran? Ang Leo ay isang palatandaan na mahilig sa ginhawa, ganda, at pagiging elegante, kaya't ang pagdaragdag ng inspirasyonal na mga dekorasyon sa iyong silid o opisina ay maaaring makatulong sa iyo upang mas mapanatili ang positibong enerhiya sa iyong paligid. Ang isang maaliwalas at maayos na espasyo ay may kakayahang magbigay ng mas malinaw na pag-isip, kaya't gamitin ang pagkakataong ito upang muling ayusin ang iyong paligid at gawing mas maaliwalas ang iyong tahanan. Ang iyong kapaligiran ay may malaking epekto sa iyong pang-araw-araw na disposisyon, kaya kahit simpleng pagbabago tulad ng pagdaragdag ng halaman, pagsasaayos ng ilaw, o pagpapalit ng kulay ng iyong silid ay maaaring magbigay sa iyo ng bagong inspirasyon at sigla. Ang Leo ay likas na malikhain at mahilig sa kaayusan, kaya't ang paglalaan ng oras upang gawing mas komportable at kaaya-aya ang iyong paligid ay magbibigay sa iyo ng dagdag na lakas upang harapin ang anumang hamon. Ang iyong tahanan ay dapat maging isang lugar kung saan maaari mong maramdaman ang kapanatagan at kaginhawahan. Isang kanlungan kung saan maaari kang magpahinga at muling mag-recharge upang maipagpatuloy ang iyong mga layunin ng may buong sigla at determinasyon. Ngayong araw, ang iyong maswerteng kulay ay ginto at pula. Ang ginto ay sumisimbolo sa kayamanan, tiwala sa sarili, at kasaganaan, habang ang pula naman ay kumakatawan sa tapang, sigla, at pagkilos. Ang pagsusuot ng damit o accessories na may ganitong kulay ay maaaring magbigay sa iyo ng dagdag na enerhiya upang harapin ang araw ng may kumpiyansa at determinasyon. Ang iyong maswerteng numero ay 3, 9, at 18. Ang tatlo ay kumakatawan sa pagkamalikhain at pagpapahayag ng sarili. Ang 9 ay sumisimbolo sa espiritual na karunungan at pagkumpleto, habang ang 18 ay nagdadala ng enerhiya ng tagumpay at katiyakan. Ang maswerteng gawain mo ngayong araw ay ang pagsisimula ng isang bagay na matagal mo nang gustong gawin. Maaaring ito ay isang proyekto, isang creative na gawain, o kahit isang simpleng hakbang patungo sa iyong mga pangarap. Ang mahalaga ay kumilos ka at huwag mong hayaang lumipas ang araw ng walang ginagawa upang lumapit sa iyong pangmatagalang layunin. Sa pagtatapos ng araw, maglaan ng oras upang pagnilayan ang iyong mga karanasan.
Ang bawat araw ay isang aral, at sa pamamagitan ng pagninilay, mas mauunawaan mo kung paano mo magagamit ang mga natutunan mo upang maging mas mabuting bersyon ng iyong sarili. Tandaan na hindi palaging tungkol sa tagumpay o pagkapanalo ang mahalaga. Minsan, ang simpleng katotohanang natuto ka at lumago ay sapat na upang maging isang matagumpay na araw. Habang ipinagpapatuloy mo ang iyong paglalakbay, palaging tandaan na ikaw ay isinilang upang maging isang liwanag sa buhay ng iba. Ang iyong kakayahang magbigay ng inspirasyon, magdala ng sigla, at ipakita ang tapang sa gitna ng hamon ay isang bagay na hindi lahat ay may kakayahang gawin. Kaya't ipagmalaki mo kung sino ka, ipagpatuloy ang iyong magandang laban, at huwag mong kalimutang ipagdiwang ang bawat hakbang na iyong nararating. Ang kinabukasan ay puno ng pangako, at sa bawat araw na lumilipas, ikaw ay patuloy na nagiging mas matatag at mas handa sa mga biyayang darating sa iyong buhay. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.